Pag-uusapan natin ngayon ay isang sakit na halos lahat sa atin ay naranasan, lalo na nung bata pa. Ito po ang bulutong tubig o chickenpox. Ano nga ba ito? Ang chickenpox ay isang nakakahawang sakit na dulot ng varicella zoster virus. Ang pangunahing katangian nito ay ang pagkakaroon ng mga makakating butlig na may lamang tubig na kumakalat sa buong katawan. Madalas itong nararanasan ng mga bata, pero maaari ring tamaan ng mga matatanda na hindi pa nagkakaroon nito noon. Kapag tinamaan ka nito, kadalasan ay nagkakaroon ka na ng panghabambuhay na proteksyon o immunity laban dito. Bagamat karaniwan lamang ang sakit na ito, hindi natin ito dapat ipagsawalang bahala. Ang chickenpox ay lubhang nakakahawa, lalo na sa mga taong hindi pa nababakunahan o hindi pa nagkakasakit nito. Ang virus ay madaling kumalat sa hangin o sa pamamagitan ng direct contact sa mga butlig ng taong may sakit. Para sa karamihan ng mga bata, ang chickenpox ay mild lamang at kusang gumagaling sa loob ng isa hanggang dalawang linggo. Subalit, para sa mga sanggol, teenager, matatanda, buntis at mga taong mahina ang immune system, ang sakit na ito ay maaring magdulot ng malubhang komplikasyon. Kaya mahalaga po na alam natin ang tamang impormasyon tungkol dito. Ang sakit na ito ay may tiyak na panahon ng incubation, na karaniwang tumatagal mula sampu hanggang dalawamput isang araw pagkatapos malantad sa virus. Ang pag-unawa sa kalikasan ng chickenpox ay ang unang hakbang upang maprotektahan natin ang ating mga sarili at ang ating mga mahal sa buhay. Kaya naman, sa ating talakayan ngayon, bibigyan ko kayo ng mga simpleng paliwanag at practical na payo. Ang pangunahing sanhi ng bulutong tubig ay isang virus na tinatawag na varicella zoster virus o V Z V. Kasama ito sa pamilya ng herpes virus at kilala sa kakayahang manatili sa katawan kahit gumaling na ang sakit. Pagdating ng panahon, lalo na kapag tumanda o humina ang resistensya, maaring muling maging aktibo ang virus at magdulot ng shingles o kulebra. Ang chickenpox ay isa sa mga pinakanakakahawang sakit, pinakakaraniwan sa pamamagitan ng hangin. Kapag ang may sakit ay umubo o bumahing, maliliit na droplets na may virus ang kumakalat sa hangin. Kapag malalanghap mo ang droplets, maaari kang mahawa. Pwede ring mahawa sa direct contact o pagdikit sa mga butlig. Ang likido sa butlig ay puno ng varicella zoster virus, simpleng hawak lang at maaring maipasa ang impeksyon. Nakakahawa ang tao mula isa hanggang dalawang araw bago lumabas ang butlig at hanggang matuyo at maglangib ang lahat ng butlig dahil dito mabilis kumalat sa mga lugar na maraming tao, mga eskwelahan, daycare center, opisina. Kaya mahalaga ang pag-ihiwalay o isolation ng may sakit. Ang pag-unawa sa mga paraan ng hawaan ng susi para gumawa ng hakbang sa tahanan at komunidad. Ang pagbabakuna ang pinakamabisang paraan para makaiwas. Bago pa man lumabas ang mga kilalang butlig ng chickenpox, may mga paunang sintomas na maaring maramdaman.
Karaniwan, ang unang senyales ay ang pagkakaroon ng lagnat na hindi gaanong kataasan, pananakit ng ulo, pananamlay ng katawan, pagkawala ng gana sa pagkain, pananakit ng lalamunan. Ang mga sintomas na ito ay madalas na napagkamalang trangkaso lamang. Ito ay tumatagal ng isa hanggang dalawang araw bago ang pinakahalatang sintomas ng chickenpox ay lumitaw. Pagkatapos ng lagnat at pananamlay, susunod na ang paglabas ng mga butlig o rashes. Ito ang pinakakilalang sintomas ng chickenpox. Karaniwang nagsisimula sa dibdib, likod, mukha, at pagkatapos ay kumakalat sa buong katawan. Kabilang na ang anit, bibig, braso at binti. Ang mga butlig na ito ay dumadaan sa tatlong yugto. Una, lilitaw ang mga maliliit na pulang pantal na parang kagat ng insekto. Pangalawang yugto, ang mga pantal na ito ay magiging mga butlig na may lamang malinaw na likido o tubig na tinatawag na vesicles. At pangatlo, ang mga butlig na ito ay puputok, matutuyo, at magiging mga langib o scabs. Ang pinakamatinding bahagi ng sakit ay ang pangangati na dulot ng mga butlig. Ang mga butlig ay hindi sabay-sabay na lumalabas. Habang ang ilang butlig ay nagiging langib na, may mga bago namang tumutubo. Ang buong proseso, mula sa paglabas ng unang butlig hanggang sa paglangib ng lahat ng ito, ay karaniwang tumatagal ng lima hanggang sampung araw. Ang pag-alam sa mga yugto ng sintomas na ito ay makakatulong sa atin na maibigay ang tamang alaga sa bawat yugto ng sakit. Para sa karamihan ng kaso ng chickenpox, lalo na sa mga malulusog na bata, ang paggamot ay nakatuon sa pagbibigay ginhawa habang nasa bahay. Hindi po kailangan ng espesyal na gamot para patayin ang virus dahil kusa itong nawawala. Ang pinakamahalagang gawin ay tulungan ang pasyente na maging komportable. Una sa lahat, para sa lagnat maaari kayong magbigay ng paracetamol. Para sa pananakit ng katawan maaari ring paracetamol. Ito ay ligtas para sa mga bata. Iwasan po ang pagbibigay ng aspirin sa mga bata at teenager dahil maaaring magdulot ng Reyes syndrome. Ang pangalawang hamon ay ang matinding pangangati. Para mabawasan ito, paliguan ang pasyente ng maligamgam na tubig. Pagkatapos maligo, dahan-dahang tapikin ang balat ng malinis na tuwalya, huwag kuskusin. Maglagay ng baking soda sa tubig o maglagay ng oatmeal sa tubig. Pagkatapos maligo, magpahid ng calamine lotion sa mga butlig. Panatilihing malinis at maikli ang mga kuko, lalo na kung bata. Kung hindi mapigilan ang pagkamot, lalo na sa gabi, subukang suotan ng guwantes o medyas ang kamay ng bata. Bigyan ng maraming tubig at likido. Kung may butlig sa loob ng bibig, masakit kumain, magbigay ng lugaw. Hayaan ang pasyente na magpahinga ng sapat. Bagamat ang chickenpox ay kadalasang mild lamang, may mga sitwasyon na kailangan ninyong kumonsulta agad sa doktor.
Isa sa mga dapat bantayan ay ang lagnat na sobrang taas, umabot ng tatlumpu't siyam na degree Celsius o higit pa, o lagnat na tumatagal ng mahigit apat na araw. Ito ay maaring senyales na mayroon ng secondary bacterial infection o iba pang problema. Isa pang red flag, ang mga butlig ay nagiging sobrang pula, mainit at masakit kapag hinawakan. Kung may lumalabas na nana mula sa mga butlig, ito ay malinaw na senyales ng bacterial skin infection. Ang doktor ay maaring magreseta ng antibiotic para gamutin ito. Matinding pananamlay, hirap gumising, pagkalito, paninigas ng liig, hirap sa paglalakad, matinding pag-ubo at hirap sa paghinga. Dalhin siya agad sa ospital. Ang mga sintomas tulad ng paninigas ng liig, pagkalito at hirap sa paghinga ay maaring senyales ng pneumonia o encephalitis. Ang mga taong may mataas na risk para sa mga komplikasyon ay ang mga sanggol, teenager, matatanda, buntis at mga taong may mahinang immune system. Halimbawa, mga may H I V o AIDS, cancer o sumasailalim sa chemotherapy. Kung kabilang sa mga grupong ito ang pasyente, mas mabuting kumonsulta agad sa doktor sa simula pa lang ng sakit. Bago pumunta sa klinika o ospital, mainam na tumawag muna. Tandaan, mas mabuti nang maging sigurado. Huwag mag-alinlangan na humingi ng tulong medikal kung kayo ay nababahala sa kalagayan ng pasyente. Bilang paglalagom ang bulutong tubig o chickenpox, bagamat karaniwan, ay isang sakit na nangangailangan ng tamang kaalaman at pag-aalaga. Mula sa pag-unawa sa mga sintomas hanggang sa pagbibigay ng lunas sa bahay, ang bawat hakbang ay mahalaga para sa mabilis na paggaling ng pasyente. Ang pinakamabisang paraan para maiwasan ang chickenpox ay sa pamamagitan ng pagpapabakuna. Ang chickenpox vaccine ay ligtas at epektibo. Karaniwan itong ibinibigay sa mga bata sa dalawang dosis, nagbibigay ng pangmatagalang proteksyon. Kung hindi pa nababakunahan, kausapin ang doktor. Para sa mabilis na paggaling, ginhawa sa sintomas at pagpapahinga. Tandaan ang mga payo natin, bigyan ng paracetamol para sa lagnat, iwasan ng aspirin, panatilihing hydrated ang pasyente, gumamit ng calamine lotion, maligamgam na oatmeal bath, iwasan ang paggamot para makaiwas sa peklat at impeksyon. Ang pasensya ay isang birtud lalo na sa pag-aalaga ng makulit na bata. Ang chickenpox ay lubhang nakakahawa, ay isolate ang pasyente hanggang matuyong lahat ng butlig. High risk sa bahay, buntis, sanggol may mahinang resistensya, doblehin ang pag-iingat. Sana po ay nakatulong ang mga payo kong ito. God bless po sa inyong lahat!
Thank you for watching and don't forget to like, comment, and subscribe.